Hi, good morning. I'm here na naman si Simplicio Camirino na magsishare naman itong isang coins. Bago sa lahat, shout out sa inyo sa mga nanonood ngayon. Maraming salamat sa inyo. Naway pagpalain tayo ng Maykapal sa araw-araw. Pagpalaan niya tayo ng pangangailangan natin dito sa mundo. At ilayo niya tayo sa anumang kapahamakan at naway guide niya tayo sa araw-araw. Yan lang po. At balik na po tayo sa ating coins. Itong coins na ito ay isang coins na nakakaiba na wala sa atin dito sa Pilipinas dahil itong coins na ito ay nanggaling sa ibang bansa. Ito ay dumarayo dito sa ating bansa dahil itong coins na ito ay nakakaibang disenyo. Ang kanyang disenyo ay parang pitsil. Yan po. Nakikita ko po ito sa isang video o sa isang ano na vloggers o nag-vlogs nito o ano ba yun, na itong coins na ito ay tinatawag nilang rice puller dahil kung parang mamagnet ang rice nito sa kanyang katawan. Tinatry nila. Itong coins na ito ay nagmula para sa ibang bansa, sa bansang ano ba to, Arabic, kasi dahil sa kanyang mga ano, kanyang mga letters, yan, Arabic letters. Hindi ko maintindihan kung anong taon to. Parang taon yata ito, parang ano, 1913 ba o 1931 o ano ba to na kasulat, kasi Arabic numbers, Arabic words. At ang kanyang likuran po ay nakalagay, ano po nakalagay dito? Hindi masyadong mabasa itong kanyang ano, from United States Arab of Emirates. Yan po ang nakalagay sa coins na ito. Yan lang po ang ating mababasa dahil sa ibang mga letters nakasulat po sa mga Arabic words dahil from Arabia dito, from United Arab Emirates. Ilan ko kung ilang ano to. Sa nalalaman ko po ay tawag nila ay dirhams. Iwan ko kung ilang dirhams to, kung sa Dubai to.
Kaya hindi po kasi nakalagay dito. Iba kasi ang kanilang lengguwahe o ang kanilang letters. Hindi po tayo sanay bumasa ng ganitong letters. Kaya pinapakita ko lang po sa inyo na mayroon tayo nito, na mayroon tayong nakukulik nito na isang coins na hindi sa atin, from the United Arab Emirates. Sa nakita ko po ay sa ano, may nagba-vlogs nito na may konting kamahalan din to. Baka mayroon kayo, ingatan nyo. Kung mayroon kayo nito. Dahil sa nakikita ko sa nagba-vlogs nito ay ano, parang thousand dollars ang kanyang value. Iwan ko lang kasi nakalagay doon ay 1 cent. 1 cent. Pero ganito ang kanyang ano, ang kanyang design. Kaya pinapakita ko lang sa inyo. O sa mga collectors na marunong tumingin sa coins. O who need these coins, nung nangangailangan kayo itong coins na ito, handang-handa ko po itong ialay sa inyo kung magkano ang dapat nating value nito sa mga collectors na nangangailangan. Please PM me there about these coins. Kaya i-share ko to sa inyo dahil ako po ay nagko-collect ng coins at ano rin, nagsishare rin ng coins sa nangangailangan. Kaya hanggang dito na lang. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe. Ulitin ko, kung mayroon kayong comments, comments lang kayo sa comment section sa ibaba. At sana mag-likes kayo. Huwag niyong kalimutan mapaki-press sa notification bell para naman po sa susunod kong pang mga video na i-share ko sa aking mga coins na nakukulik ay makikita nyo. At hanggang dito na lang. Sana huwag niyong kalimutan mag-subscribe. Bye-bye.